Nakarinig na ba kayo ng sanggol na umiiyak sa gitna ng kadiliman? Sa mga kwento ng katatakutan sa Pilipinas, hindi lahat ng iyak ay nangangahulugan ng pangangailangan. Minsan, ito ay simula ng isang bitag. Ito ang kwento ng Tiyanak, ang espiritu ng bata na nagbabago sa isang demonyo. Ang pinakamabisang sandata nito, ang mahalay at nakakaawang iyak na nagtutulak sa mga biktima na lapitan ito. Sa isang liblib at masukal na kalsada, malayo sa mga ilaw ng bayan, naglalakbay ang mag-asawang sina Juan at Maria. Gabi na. Ang makapal na gubat sa paligid nila ay tila kumakain sa liwanag ng buwan. Sa pagitan ng ingay ng makina at ng katahimikan ng gabi, may biglang maririnig si Maria ang iyak ng sanggol. Agad na nag-alala si Maria. "Juan, may naiwan yata sa gubat. Kailangan natin siyang tulungan." Sa kabila ng pagdududa ni Juan, hindi niya natiis ang panawagan ng asawa, sinuway nila ang pinakalumang babala. Huwag na huwag susundan ang iyak ng bata sa gubat. Ang iyak ay tila nagpapagulo sa direksyon, tila naglalaro sa kanila. Minsan nasa kanan, minsan nasa likod. Paulit-ulit silang naliligaw, ngunit ang instinct ng pagiging magulang ay mas matindi kaysa takot. Nagsisimula na silang mapagod, ngunit ayaw nilang sumuko.
Sa wakas, matapos ang ilang minutong pagod at pagkalito, natagpuan nila ang pinagmumulan. Sa ilalim ng isang malaking ugat ng puno, may nakita silang isang sanggol, payapa itong nakahiga. Umiiyak, tila inabandona. Hinanap ni Juan ang mga magulang, sinigaw ang pangalan ng kahit sinong makakatulong. Ngunit ang sagot lang ay ang hangin na dumadaan sa mga dahon. Dahil sa matinding pag-aalala, dahan-dahang binuhat ni Maria ang bata. Dinama ang bigat at init nito. Isang inosenteng kilos ng pag-aaruga, ngunit habang yakap niya ang sanggol, napansin niya ang kakaiba sa mga mata nito. Isang kislap na tila hindi makamundo. Hinalikan ni Maria ang noo ng sanggol. Biglang huminto ang iyak. Nagsimulang humagikgik ang bata, isang tunog na hindi sanggol, kundi matandang nilalang. At sa loob mismo ng mga bisig ni Maria, naganap ang nakakikilabot na pagbabago. Ang balat ng bata ay naging kulay abo at balat sibuyas, ang mga inosenteng kamay ay naging matatalim na kuko. At mula sa bibig nito ay lumabas ang matatalas at mahahabang pangil. Niyakap ni Maria ang tiyanak. Ang tunog ay napalitan ng nakakabinging, masamang halakhak. Dali-daling binitawan ni Maria ang halimaw at kinaladkad ni Juan ang asawa palayo. Sila ay nakaharap na sa tiyanak, ang kanilang pag-asa ay napalitan ng bangungot. Mabilis na tumakas sina Juan at Maria, ngunit ang karanasang iyon ay hindi na kailanman nawala sa kanila. Ang tiyanak ay hindi isang hayop na tumatakas. Ito ay isang nilalang na gumagamit ng emosyon, ang pag-aalala ng isang magulang para makapambiktima. Ang kwento ng tiyanak ay isang babala. Sa kadiliman, mag-ingat ka sa mga bagay na tila inosente. Dahil minsan, ang pag-iyak na naririnig mo ay hindi tumatawag ng tulong, kundi nag-aanyaya ng kamatayan.
Kaya kung ikaw ay makaririnig ng umiiyak na sanggol sa kadiliman ng kagubatan, huwag ka na magdalawang isip, tumakbo ka at habang tumatakbo ka, samahan mo na ng panalangin. Dahil di mo alam ang kahihinatnan mo kapag nagkataon.